Hello, hello! May nabili nga pala akong kamoting kahoy. Ayan siya. Magsasaing tayong kamoting kahoy. Pero bago siya saingin, ating munang babalatan. Hmm. Balat tayo ng kamoting kahoy. Yes, yes, yo. Ayan, oh, kamo, ayan. Ito yung aking nabili, oh. Ayan, aking nabili. Oo, okay pa siya. Dahil sa ito'y mahaba, putulin natin bago balatan. Ayan, babalatan natin isa-isa. Masarap to siya. Pag maluto, sawsawan natin ng bagoong. Tigas. Uy, maganda siya, oh. Ayan, oh. Hindi siya, ano, hindi siya madikit yung balat kasi di ba may ibang balanghoy na hirap siya balatan. Ang laki ng kutsilyo ko, oh. At yung, dapat pala yung ginamit ko is yung maliit. Pero, okay na to siya. Ayan, oh. Diba? Maganda siya. Maganda siyang pagkabalanghoy o kamoting kahoy. Ito yung aking lagayan. Kunti lang tong siyang nabili ko. Natsambahan may nabili akong kamoting kahoy. At hatiin ko yun sa mamaya para, para dumami. Litlitan natin para dumami. Diba? Oh, isang klase lang pala talaga siya, oh. Hindi ko alam pag naluto ito, anong kulay nito. Kasi puti siya, oh. Puti na kamoting kahoy. Dapat pala pinut, mamaya putulin ko yung unang binalatan ko. Balat. Ayan. Hugasan natin. Ayan. Ating huhugasan ng maigi.
Itong ating pangalawang hugas. Pangalawang hugas natin to. Tapos, sabawan siya para ating isalang. Ayan ang ating, ayan, sinalang ko na yung ating kamoting kahoy. Ayan, hindi ko lang alam kung tama na yung kanyang tubig. Sa ating sindihan para ay maluto. Ayan, o, sindihan ko na yung ating apoy. Ayan na siya guys, takpan na natin. Ito na siya guys, yung ating singa, sinaing na kamoting kahoy. Ayan. O. Ayan na siya, tuyong-tuyo na. Ayan, ayan siya, luto na. Ayan. Oh, nasunog pa. O, diba? Natuyuan siya ng tubig. Ouch! Oh, may nahati. Ayan, ayan na siya. O, porma niya. O, hating-hati. Ayan. O, sinong gustong-gusto niyan? Ayan. Kumuha lang kayo pag gustong-gusto niyo yan. O, kahit napakasarap niyan. Saw-saw sa bagoong. Nandito na lang yung ating video, guys. Salamat.